Sana. Uh, halaman. Yan, ipapasok ko ito yung halaman ko. Ayan, mga orchids ko to. Orchids. Ipasok ko. Dito ka mamaya na naman. Ayan guys, nilalagyan na namin ng ano yung pintuan, no. Ah, hindi, yung ano, yung bintana, ayan. Nilagyan namin ng ano, ng yero. Ayun siya. Ayan, may yero na yan. Yan ang bintana namin. Nilagyan namin yan kasi para pasiguro. Kasi pag pumasok yung hangin, mababasa dyan sa loob. Ayan guys, so tingnan nyo. Ang kapitbahay namin, oh. Naglalagay na rin sila ng mga ano sa... Naglalagay na rin sila ng mga ano sa taas nila, oh. O, ngayon dito, medyo umulan na. Makulimlim na ang panahon ngayon guys, oh. Ayun, oh. Ayun, oh, makulimlim na. Ayun, oh. Yan yung panahon ngayon dito sa amin. Ayun, oh. Eto, tinira ko na lang yung halaman ko dito guys. Tinalian ko na lang. Tinira ko na lang ito yung halaman ko dito. Ayun, oh, hangin kasi dito, oh. Ayun, oh, sa, sa tabi. Hindi ko na pinasok guys. Ito na siya guys, oh, yung halaman ko, yung orchids, yun talagang pinasok ko, oh. Ayan, oh. Ayun. Yung orchids ko. Hmm, yan, nakita nyo guys. Oh. Kaya yung mga ibang halaman ko, huwag kayong magtatampo ha, kung ipinasok ko lang dito yung orchids. Ayan siya, konti na nga lang yung orchids ko guys, oh. Ayan, nasira nung isang pagbagyo kasi hindi ko nga ipinasok. Tapos may pinasok din pala ako dito, dalawang bougainvillea. Dalawa lang pinasok ko dito guys, oh, ayan oh. Yung namulaklak na, yung white at saka yung ano, yung maraming ano siya, bulaklak din. So ayan. Hindi na kasi ako dito guys. Hindi, hindi ko na, hindi ko na pinasok dito yung mga halaman ko kasi ano, may nag-evacuate din dito sa amin. Yung kapitbahay namin guys. Andito sila, dito na sila natulog kagabi. Kaya yun. Ayun nga yung mga, mga gamit nila guys, oh, ng kapitbahay namin. Ayun oh, dito sila natulog kagabi sa amin. Ayun oh. Yan, nag-evacuate din sila sa amin. Ayun. Dati, dito ko nilalagay yung mga halaman ko. Hayaan mo na lang yun. Yung mga halaman, babalik na lang yun. Mas importante yung magkano sila, yung makipag, makapag-evacuate din yung kapitbahay namin. Ayun oh, medyo napagod ako guys dito. Ayun guys, oh, may banig sila. Oh. Ayan yung banig nila. Oh. Ayan, dito sila to. Meron din silang balde. Oh. Ayan oh. Ano kayang laman yan? <laughs> Baka dyan yung kayamanan nila guys. Oh. Diyan yung kayamanan nila. Ayun oh. Tapos ito pa, may mga dala pa sila. Ayun pa, dala pa na nila yan.
Ayun, oh. <laughs> Napagod ako kasi naglagay ko dito mga ano, ng mga halaman ko. Yun nga, inayos ko yun dito sa luwas. Sa luwas. <laughs> Hindi, sa loob pala. Yan, oh, tignan mo guys, tinagyawat ako ngayon, oh. Grabe nga yung tagyawat ko ngayon. Umulan na ngayon. Hindi pa ako tapos. Teka nga pala. Ito pala guys, rin ng plastic yung mga ibang gamit, oh. Ayan, oh. Nilagyan namin ng plastic. Ayun, oh. Ayun. Sa loob mayroon pa. Oh, ayan, nakita niyo guys yung mga gamit nila ng aking kapitbahay. Ayun, oh, may banig sila. Ayun, oh, may unan na sila. Ayun. Ayun, dito sila matutulog mamaya. <sighs> Napagod ako dito talaga kanina pa kasi uh, umaga pa. Nag-ayos na talaga ako dito guys ng ano, ng bahay. Hindi pa natapos-tapos. Naglagay pa lang kami dyan ng ano, yung ano, ng yero nga sa labas. Tapos last lalagay namin, kukunin pa namin yung solar sa taas. Hindi pa pa namin kukuha ngayon. Yun na lang, hindi pa ako nakapagluto pala. Dapat magluto na pa ako pagkain. Ayun, no? Pinagpawisan ako. Pahinga muna. Dami ko pa ano, oh, mami, oh. Naligo na ako kanina. Tingnan mo naman ngayon, para na akong ano. So, yan, later na ulit. Later ulit.